Hello, mga kasimanwa, ambot ah. Nagatingala kamo no nagaano ko, naga-mask ko. Kay amo, kay di bala halin ko sa day off kahapon, mga kasimanwa. Duwa ko to ka adlaw sa tiya ko. Didto ko nag-stay duwa ka adlaw. Ti pag-abot diri sa balay, sa puwertahan pa lang ko kagab-i, ginhambalan ako nga magamit na ko, masuksok na ko dayon mask. Kay amo na diri sa balay, mga kasimanwa. Pag nagwa ka, automatic, pagsulod mo, ligo ka dayon una. Pagtapos mo ligo, suksok ka dayon mask. Para sa akon, kay duwa ko ka adlaw wala di sa balay, duwa ka adlaw kag isa ka gab-i. Amo ni yun, nagsuksok ko dayon mask. Hasta ni isa ka semana. Sa Domingo ko pa ni makakas ang mask ko sa akon, ano. Sa Domingo pa ko makauntat suksok mask. Subong ari ko di sa laundry area. Naglaba ko sang akon nga mga, ano, hapin, tapos punda, tuwalya. Yan, amo na di, mga kasimanwa. Si Caleb ato kay Noemi, ginbiyaan ko naman. Pero bation pa sa sagwa ang iya nga ngirit. Ay, ambot ah, hindi ko kagiyon na bala sa bata na yun. Nakakabudlay, mga kasimanwa. Daw halos hindi ko kaginhawa, basta may amo ko niyo. Ti sa Domingo pa ko mauntat suksok, amo niyo, sa Domingo pa ko makaginhawa tarong. Na? Kabudlay, mga kasimanwa, daw hindi ko kaginhawa. Daw gusto ko na ikakason. Kaso hindi ko pwede makakas kay makita ako sa may CCTV. Kay ang balay di namon, may nagapalibot di sa amon nga mata. CCTV. Damo kay permi nilabhan, mga kasimanwa, kay ang panglaba ko ya, isa lang ka beses sa isa ka semana. Amo na nilabhan ko permi, tambak. Damo ko permi nilabhan. No, mga kasimanwa, budlay no, daw hindi ko ya kaginhawa bala.
Budlay ang amo mo, ano? Budlay ang imo nga bossing, nurse. Grabe gid siya. Napakaano gid siya, isipa bala, duwa lang ko ka adlaw bala nga nagwa diri sa balay. Pag-abot ko di bala, sa pertahan pa lang ko, ginhambalan ako dayon nga kinahanglan ko na magsuksok sang amo ni ho sa sulod gid sang isa ka semana. Grabe. Daw indi ko gani kaginhawa. Grabe init. Grabe, ambot lamang. Sige lang, wala ta mahimo, sundon ta na lang kay ari ta di sa sulod sang panimalay niya, wala ta mahimo kundi sundon ta na lang gid. Yan, tapos na ko panghalay, mga kasimanwa. Tapos dira ko lang na sa ginhalay, mga kasimanwa, ho, kay bisan dira ko na sa ihalay, igo karon sa hapon. Mala-mala gid na sa, mga kasimanwa, kaging-kaging gid na sa tungod yung atop, nubo man lang. Ti mag-amo ning init. Bisan dira man na sa ihalay, kaging gid na sa igo maghapon. Grabe ang init, mga kasimanwa. Gatululo ang balhas ko di, pati ang sungad ko, nagahulas ang sungad ko. Pati ang ilong ko gahulas sa tungod sa mask, ambot ah. Init. Tapos galuto ko sang pagkaon ni Caleb, mga kasimanwa. Manok na siya na isa ka bilog hita. Ilaga ko da sa kay butangan ko lang sa sang utan nga sayote kag carrots para may utan sa bala, mga kasimanwa, haw. Kay si Caleb kinahanglan adlaw-adlaw may makaon gid sa nga karne. Hindi pwede nga wala sa sang karne makaon sa kada adlaw. Init-init, mga kasimanwa, gahulas ang ilong ko sa mask. Hindi ko kaginhawa, pero kinahanglan ta gid sundon kay ari ta di sa sulod sang panimalay sang aton nga boss, wala ta mahimo. Diyos ko, nainit-init na gid siya. Ay, mga kasimanwa, butangan ko sang carrots kag sayote nga diutay. Para may lakot lang bala nga sabaw ang sud-an ni Caleb, ang iya nga pagkaon, mga kasimanwa. Ay, mga kasimanwa. Nan. Ibutang ko na lang tanan para madungan laga at madungan bala humok, mga kasimanwa. Kay nakatig-ang naman ko sang bugas, may kaugalingon na ang bugas si Caleb, mga kasimanwa mo. Ang bugas ni Caleb is, ano, Japanese rice. Antes ko na magtig-ang sang bugas ni Caleb, ginahuluman ko na anay 1 ka oras ang iya bugas. Antes tig-angon para humok tapos hamot na iya. Ay, ti amo na, mga kasimanwa, no. Amo na diya sa balay, pag nagwa ka lang.
Pag nagwa ka tapos nagtener ka sa sagwa, automatic pagsulod mo di sa balay, masuksok ka gid mask. Pero antes ka magsuksok mask, kinahanglan mo gid maligo gid una. Hindi pwede nga hindi ka gid maligo, hindi di pwede ang magpatig-a-tig-a sang ulo diri sa sulod sang balay. Kay ang amon di boss, doktor kag nurse, amo na ang ginasunod gid namon. Kay syempre lain ang ila ginapatihan, lain man ang aton. Yan, pagkatapos paligo, kinahanglan mo magsuksok sang mask. Pero sa akon, duha ko ka adlaw wala, duha ka adlaw kag isa ka gab-i ko di wala sa balay. Ti kinahanglan, isa gid ka semana ang pagsuksok o paggamit ko sang mask. Nan, amo ra, mga kasimanwa. <laughs> Mayong ugto sa tanan. Bye-bye. Halong ang tanan. God bless.